Good morning, ako si Apsi Christian. And in this video, pag-uusapan natin kung papaano bang kumikita dito kay RideBNB, yung isang project na putok na putok ngayon dito sa social media, lalo sa Facebook, sa YouTube. Dahil itong project na to ay napakaganda, naka-smart contract po sa blockchain, meaning wala po itong kumpanya, walang presidente, walang admin, walang third party, walang CEO na mag-a-approve ng mga withdrawals natin. Kaya nga naman, on the spot, yung income mo diretso sa wallet mo. Walang mag-a-approve, di ba? So, yun yung nagiging problema karamihan ng mga kitaan dyan sa <laughs> labas, di ba? And soon, hindi ka na maka-withdraw kasi nga na-scam na pala tayo. And in this video po, dire-diretso na siyang papasok sa wallet mo. Walang makikihati sa komisyon, 100% talaga matatanggap mo yung komisyon. Kaya po ang daming nagpapamember dito. Bukod pa doon, napakamura lang ng sharing dito. Ang sharing lang dito is wala pa pong 200 piso. Okay? So, paano sumali dito? Dapat may mag-invite <laughs> sa'yo dito o may masalihan ka na meron siyang referral link. Yung kaya kailanganin mo yung referral link kasi para ma-register ka po dito. So, nagkakahalaga lang ito ng wala pang 200 pesos. Pagsali mo, ang goal mo po rito is maka-upgrade ka ng mga packages hanggang rank 12. Ang unang rank package na bibilin mo na makukuha mo, matatanggap mo, magkaka-dashboard ka dyan, ang tawag sa'yo ay beginner package. So, dito po kay Ride BNB, BNB. Ang halaga po is wala pa pong <laughs> 200, less than 200 lang. Okay, so less than 200 lang po ang presyo niya. Okay, less than 200 lang ang price niya. So ang kwan mo po dyan, ang purpose mo po is maging influencer ka agad. Dahil pagsali mo, ang magiging rank mo po dyan, ang rank mo is beginner. Beginner po ang tawag po <laughs> sa rank mo na yan. So magkakaroon ka ng pinaka-dashboard, tapos sa community po, magkakaroon ka ng ganito. Ayan, ikaw yan. So, ang kailangan mo po, ma-unlock mo po yung bawat leveling income. May mga leveling income yan eh. Okay, may mga level by level yan. Leveling income. So, ang tawag dito, layer 1, layer 2, layer 3, layer 4. Pag pumunta ka sa dashboard mo, may makikita ka kaagad na community na kaganyan. Ibig sabihin, wala pang tao yan. Kailangan magkaroon ng tao kasi yan yung level kung saan ka kikita. Okay? Yan yung level kung saan ka kikita po dyan ng tuloy-tuloy, dire-diretso, hanggang maabot mo yung hanggang layer 12. Yan. So, paano kang kikita? Sige. Ang kikita ka dyan, Ma-unlock mo, yan sa kada level na yan, kikita ka po dyan. Sa unang layer na ito, wala ka munang kita dyan sa leveling income. Okay, wala muna. So, paano ka magkaka-income dyan? So, paano? Nakalock po yung leveling income mo kasi pagsali mo rito, kahit napakarami ng nalagay na tao dyan sa ilalim mo, hanggat hindi mo na-unlock yung leveling income mo, ma-unlock lang yung leveling income mo kung magpapasali ka po ng dalawang tao. So, meaning, magpapasali ka po ng dalawang tao. Kaya sa team namin, hindi namin ina-allow na sumali yung hindi hilig mag-invite, ayoko mag-invite, mahirap mag-invite, <laughs> yun yung mga dinadahilan. So, hindi namin ina-allow yon kasi dito kailangan community, building of a community to, kailangan magtulong-tulong dito. Magtulong-tulong yung bawat isa para lahat tayo kumita ng sabay-sabay. At kung sasali ka, gusto mo lang kumita, eh hindi ka po pwede rito. Eh ano ba naman yung mahirap sa wala pang 200 pesos na puhunan, tapos pagkalaki-laki ng kitaan, hindi ka makakapagpasali sa ganun? Diba? At sa lahat, sabi ko nga, mula noong 2011 na nag-online business ako, natutunan ko yung online business, eh, eto na po yung pinaka-murang nasalihan ko at pinakamagandang kitaan na nakita ko. Okay, so kailangan pagsasali ka rito, may agreement ka agad kami dito na ikaw magdadala ka ng tao, mag-invite ka ng dalawang tao, mag-share ka ng dalawang tao, magsasama ka ng dalawang tao rito. Either kapamilya mo yan, kaibigan, kakilala. Basta dalawa lang. Makadalawa ka lang, tapos ka na, <laughs> exit ka na. Wala ka nang gagawin doon, monitoring ka na lang. Monitoring ka na lang, pa-upgrade, upgrade ka na lang hanggang makarating ka sa higher upgrade. So, ganun lang, dalawa lang. Yun ang pinapakiusap namin sa inyo. Pagka negative ka pa rin sa dalawa, wag mo nang pilitin pumasok dito. Skip mo na yung video na to kasi hindi para sa'yo ang business na to. Eh, alam mo ba ang potential earning dito? 35,000 BNB. Potential earning. Potential earning, 35,000 BNB. 35K BNB. Kung i-convert mo po yan sa pesos, 1 billion yan pesos, mahigit po yan. Imposible? Kala mong imposible, <laughs> pero pwedeng mangyari. Mangyayari po yan kapag nakarating ka dito sa level 12. Okay, pag nakarating dyan sa level 12 at yung mga level 12 mo nag-upgrade din ng level 12 nila. So, doon ka po kikita ng total na yon, yung 1 billion pesos mula nung sumali ka hanggang dulo ng level 12. Sabi ko, wag nang pag-usapan yung 1 billion na yun eh. 100,000 na lang, 100,000 na lang, pwede na. Diba? So, dito kasi sa team natin, pinroject ko na yan na every time, kung sakali may mapasali kang dalawa, yan, dalawa. Sumali silang dalawa, agree sila na maghanap silang dalawa kasi 180 lang naman ang puhunan eh. So, sila. So, sa akin, pinroject ko yan na dapat pag sumali ka, dapat in 1 week, may dalawa ka.
1 week. So, dapat hindi po yan tumagal ng 1 week. May dalawa ka. Okay, kasi dalawa sila, agree na sila, naintindihan nila na maghahanap sila ng dalawa. So, in 1 week din, maghahanap po sila ng dalawa rin na. Dalawa rin nila. Dalawa rin nila. Dalawa rin nila. So, dalawang tao, apat na tao, walong tao na rito. Ito po, magdadala rin po yan ng tigdadalawa. Bakit magdadala? Kasi kung na po yan eh, naintindihan nila eh. Yun yung mission natin dito eh, magdala ng dalawa. Pag di ka magdadala, huwag ka nang sumali. Ganun lang kasimple. Bakit tayo dumami agad? 18 days lang, nasa 230 plus na tayo. Kasi po lahat ng <laughs> members nagdadala ng dalawa. Gusto mo ba sumali ka dito tapos lahat ng members mo sa ilalim hindi nagdadala ng dalawa, hindi nag-i-invite ng dalawa? Ayaw mo naman nun, di ba? So, ayaw din namin nung kung ayaw mo. Kaya hindi kami tumatanggap dito ng ayaw makipagtulungan, ayaw sumuporta, ayaw mag-invite, <laughs> ayaw mag-share. So, hindi ka po pwede pagka ganun ka po. So, dito po, 1 week na naman. Sila magpapasali ng tigda dalawa, apat, 1 week na naman. Okay? Nagigets mo pa yung kwan? Nagigets mo sana yung flow. Okay? Itong apat po na to, magpapasali po ng tigda dalawa. Para lang ma-explain ko sa inyo hanggang kwan, hanggang level 4 lang tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 1 week uli. Ah, kita mo ha. 1 week uli. Ito, 16 na yung tao dito. Tingnan mo ha. 1 week, after 1 week, after 1 week, after 1 week. Ibig sabihin po, every week po, nakukumpleto yung layer 1, layer 2, layer 3, layer 4, up to level 12. Ibig sabihin, 12 weeks. Kompleto ang level 12. 12 weeks or 3 months. Magkano potential earning kapag nakumpleto up to level 12? 1 billion pesos. Ngayon, potential earning, 1 billion pesos, 180 po, wala pang 200 pesos ang puhunan. Tatrabahuin mo ba o tatrabahuhin? Gagawin mo ba o gagawin? Seseryosohin mo ba o seseryosohin? Maghahanap ka ba ng dalawa o maghahanap ka ng dalawa? Mag-i-invite ka ba ng dalawa o mag-i-invite ka ng dalawa? Magsishare ka ba ng dalawa o magsishare ka ng dalawa? Magsasama ka ba ng dalawa o isasama na muna talaga pati pamilya mo? Yun ang sinasabi ko sa inyo. Okay. Magkano naman ang kikitain? Ang explanation ko dito sa video na to, i-explain ko lang sa inyo magkano ang kikitain every time may napapasali ka. Sumali ka, wala pang 200 na pesos. Ang puhunan mo dyan, 0.00 45 BNB. So, yan ang itatap up mo sa iyong wallet na Trust Wallet or MetaMask Wallet. So, I recommend Trust Wallet ang gamitin mo. Mas convenient po, mas friendly user ang Trust and crypto and Bitcoin wallet. 0.045 BNB lang yan sa pesos. Nagkakahalaga yan ng 180 pesos sa ngayon. Pwede pong tumaas yan, yung 180 pesos na yan. Depende po sa price ng market. Okay. So, pag may napasali ka ng isa, kikita ka po ng 0.004 BNB. 0.004 BNB. 004 BNB. Magkano po sa pera yan? Sa pera natin yan, nasa 200, ay 200, 130 pesos lang po yan. 130 pesos. So, sa pera natin, 130 pesos. So, sa pera natin, 130 pesos ang isang invite dito. So, namuhunan ka, less than 200, 180 pesos. Sabihin natin, 180 pesos ang puhunan. May sumali sa iyong dalawa, kumita ka po ng 260. So, masama na ba yon? Kumita ka ng 260. So, hindi po. Basta every time may mapapasali ka rito, meron kang isang 0.004 BNB or nasa 130 pesos or 260 pesos. So, yun lang muna ang paliwanag ko sa inyo. Ang tawag po dito ay referral bonus or commission. Commission. So, referral bonus or commission, kitaan number 1. Referral bonus commission, magkano? 0.004 BNB sa peso, nasa 130 pesos. Approximate po yan, hindi po yan eksakto, depende po yan sa price ng market. But, ang eksakto is 0.004 BNB every time mapapasali ka. Oh, may mapapasali ka ba rito? Meron po. Ngayon sasabihin mo sa akin, paano kung wala nang mapasali? Hindi po. Imposibleng walang mapasali sa 180 pesos sa ganda ng kitaan na to. Sabi ko nga sa iyo, sa isang araw, hindi po ako bumababa ng 2 hanggang 5 na sumasali sa akin everyday. So, mula nung sumali ko na nag-join dito nung 18 days ago ng September 22. O, di ba? So, wala pa akong 1 month po rito. Nasa 30, 230 plus na po. 240 na yung members natin po. As of the moment na ginagawa ko yung video ngayon, ang oras is 9:58.
Yan, ang oras ay alas 10 pala ng umaga, October 11, araw ng Biyernes, dito sa Zambales, <laughs> dito sa aking trabaho. Yan, so napakasarap habang nagtatrabaho, eh, nagagawa mo yung kwan, naisisingit mo ba? Kapag ka walang ganong trabaho, naisisingit mo yung business, di ba? So, yan, at least productive pa rin tayo. Yan, ito po nagsimula itong RideBNB na to noong August 7. August 7, yan, nagsimula siya. And sa ibang bansa, nasa almost 100,000 na nga tayo, ganun siya kabilis. Kaya sabi ko, ito puputok talaga to. Kaya kung nakita mo itong video na to, hindi ka pa rin mag-decide ngayon. Ngayon, nasa 200, hindi ako nagkakamali, 236, 237 kami. Ayan. So, let's say 240 kami ngayon na community size member ko, 240. Hindi ka po nag-decide ngayon. Palipasin mo isang linggo, balikan mo ako. <laughs> Balikan mo ako. Tingnan mo kung ilan na yung community size namin after 1 week. Diba? So, yung sinasabi ko sa'yo, kasi sisiguraduhin talagang nasisure ko, nakikita ko talaga araw-araw na lumilipas, yung future po na mapuno yung mula layer 1 ko hanggang layer 12 is napakalinaw. Actually, may mga tao na ako sa layer 12. Opo. So, pinupuno niya na unti-unti po yung layer 12. Pero ang puno ko na talaga nasa layer 5 po. Layer 5 na po yung kinukumpleto ng system ko. Layer 5. So, dapat sa 5 weeks ko pa yon bago makumpleto, di ba? Eh, 2 weeks pa nga lang ako, eh, pa 3 weeks pa lang, nasa layer 5 na ako. Tama. Kaya, kung sasali ka rito, alam mo, madadamay ka <laughs> talaga. Ano yung 180 pesos, natatakot kang mawala sa 180 pesos, di ba? Ano kakatakot mo sa 180? Hindi naman masisira yung buhay natin kapag nawala yung 180. Kung sakaling maging scam ka mo na, iniisip mo scam. Eh, isa-isa sa libo-libo ang mga sinalihan natin eh, na scam company eh. Di ba? Hindi tayo <laughs> natakot na sumali. Nag-join tayo kahit alam nating scam. Samantalang itong 180, nakita mo naman ang laking potential din, walang company na magpipigil sa atin para maka-withdraw. Tapos hindi mo pa sasalihan. Di ba? So ang susi rito lang, pagsali mo, kahit hindi ka marunong mag-invite, nakita mo yung business na to, italaga mo yung sarili mo na mag-i-invite ka. Kahit hindi ka sanay mag-invite, hindi ka sanay mag-share, i-commit mo yung sarili mo na gagawin ko to, itong dalawang invite na to para dun sa kitaan na to. Kahit tamad ka, mahiyain ka sa pag-invite, italaga mo, i-commit mo yung sarili mo na magdadala ka talaga, na mag-i-invite ka. Ano man ang mangyari, hahanap ka ng dalawa para magawa mo, makapasok ka sa system na to at makumpleto mo rin yung level 12 mo. Okay, kasi bawal ang negative dito. Hindi namin tinatanggap yung <laughs> negative dito, yung maraming dahilan. Hindi ka para dito kapag 180 pesos lang ang dami mong dinadahilan. Okay? So, yun ang masasabi ko sa'yo. Ang in-explain ko lang muna rito, itong direct referral commission na tuwing may papasali ka, kikita ka po ng 0.004 4 kada isa. Yung dalawang 130 na kinita mo total, 260 po kinita mo po. Opo, ang gagawin mo po dyan, ibibili mo po yan, ipang-a-upgrade mo po sa package na, upgrade ka ng package na influencer. Ayan. Explain ko po sa inyo yan sa susunod na video ko kung bakit mo kailangan mag-upgrade ng package na influencer. Mura lang yan. Nasa 210 pesos yan. Yung influencer na yan. Sobra ka pa ng 50. Yung 50 pesos na yon, take home pay mo na yon. Pwede mo nang i-withdraw yung 50 pesos na yan. Kaya sabi ko sa iyo, kung gusto mo makabawi, tatluhin mo yung invite mo. Kasi kikita ka ng another 130 uli. Kung nakatatlo kang invite, 130 uli. Eh may 50 ka pang sobra. Dit 180, bawi mo yung pera mong 180. Nagets mo? Tatlong invite, bawi mo yung 180 mo. Naka-upgrade ka pa. Kahit hindi ka na magpasali, kahit hindi ka na mag-invite, walang problema. Tuloy, tuloy, tuloy ka nang kikita. Basta ang gagawin mo na lang, makikisupport ka na lang sa system, sa grupo natin, and monitor mo na lang yung mga upgrades mo and yung members mo. Pero kung isa kang leaders, kung ako sa'yo, huwag kang titigil kaka-invite. Kasi ang daming nangangailangan ng opportunity, naghahanap ng pagbabago ng buhay. Ito, 180 lang. 180 lang itataya natin. 180 lang ang isusugal natin. Sabihin man natin kung sugal to. 180 lang, pero yung pagbabago ng buhay, ang laki ng chance natin dito. 'Di ba? Marami kang kakilala, kaibigan diyan, kamag-anak diyan sa paligid mo na kailangan ng pagkakakitaan sa halagang 180 pesos. Marami kang matutulungan. So, hindi lang tatlo ang mapapasali mo. Kapag ginawa mo as a leader na nagpapasali ka ng nagpapasali, yung ilalim na yan, mapupuno ng mapupuno yan ng mabilis. Kasi may dalawa ka na eh. May napasali ka uli, ilalagay dito yan. May napasali ka, ilalagay dito yan. May napasali ka, ilalagay po yan kung saan yung may butas. Pinupuno yan ng system. Pinupuno. Kaya kung mas maaga ka talagang masali, mas maagang mapupuno sa'yo. Kasi maaga ka eh. Kung halimbawa sumali ka agad, andito ka, edi mapupuno ka kaagad. Pupunuin ng system yan, bawal ng butas. Auto spill over dito. Full one po rito, force matrix ito. Obligadong nilalagyan ng kanyan, ng system, sunod-sunod yan. Mula sa left, tuloy-tuloy po yan. Left, right, ito, lalagyan ng left, right. Ito, lalagyan ng left, right. Ito, lalagyan ng left, right. Kaya kung nauna kang sumali, maaga kang nag-decide, sure mo, malalagyan at malalagyan ka ng tao dahil maraming sumasali sa'yo. Okay, so yun ang unang kitaan, direct referral bonus, kailangan magpasali. Kung hindi ka magpapasali, huwag ka nang mag-join dito. Okay, so yun, dapat in 1 week makakuha ka ng dalawa, pero sa team namin, pinupush ko na 1 day, 12, within 48 hours, dapat mahanap mo na yung dalawa. Para hindi na tayo aabot ng 3 months, kumikita na ang lahat ng members dito nang hindi bumaba ng 1 million. Lahat ng members after 3 months, hindi bababa ng 1 million yung earnings. Masarap o napakasarap. Sabi ko na, wag na yung 1 million, 100,000 na lang. After 3 months, 180 mo, pesos mo, kumita ng 1 million.
Kumita ng 1 million after 3 months. O, wag na yung 1 million eh. 100K na lang eh. After 3 months, kumita ng 100K yung 1 million mo, ay yung 180 pesos mo. O wag na rin nating asamin yung 100,000 pesos. Yung 180 pesos mo, kumita ng 10,000 after 3 months. Masama pa ba yon? Kumita ka ng 10,000 after 3 months, 180 pesos lang yung pinuhunan mo. O, di ba? After 3 months. Eh, what if kung napuno talaga yan in 3 months time? Dahil nga lahat nga ng sumali, nagpasali ng dalawa within 48 hours. In 3 months po, lahat po tayo hayahay ang buhay. So yan po, direct referral, ang susi po kay RideBNB, mag-invite ka po ng dalawa. Dalawa lang. Kung negative ka pa rin sa dalawa, skip mo na yung video, huwag mo nang pansinin to, dalawa lang, hindi mo pa magawa, pagyaman pa kaya. <laughs> O, di ba? Muli po, ako si Apsi Christian. On my next video, i-explain ko naman sa inyo kung paano kang susunod na kikita na after mo makahanap ng dalawa. I-explain ko po yan sa susunod na video. Muli po, ako si Apsi Christian Abad ng Team 1, Achieving Our Dreams Together. See you at the top. Bye-bye.